Huwag kang maingay, huwag kang magsumbong. Dadalhin ko lang ito sa bahay.
Ba't mo dadalhin? Sa'yo ba yan?
Nabaha kami, wala kaming bubong. Huwag kang maingay, ha?
Kahit na na. Inubos mo na lahat. Hindi ka naman nagpapaalam ah.
Ayaw lagi saba.
Wala na talagang tinira. Wala na tayo kay Tito Tana ito. Inubos mo na talaga yan.
Huwag kayong maingay. Kuya, bebenta ko tong yero.
Ano? Ah, mura lang kilo niyan, ma'am.
Pambili na. Pambili namin ng bigas. Huwag mo na akong mamamili kuya kasi basurero lang ako eh.
Ano lang? 10 lang yung ano niyan, kilo.
10, baka pwede naman dagdagan mo.
10 lang kilo. Oh, sige, 11, kasi 12 yan.
Sige, gawin mo na.
Sige.
Gawin mo na.
Kilo dito. Sino kumuha?
Patay. Yung mga ngalakal to.
Gagamitin ko yun eh, pambubong eh.
Eh, tumakbo na yung mga ngalakal. Ayan na.